Ang hapon, uh, welcome to my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, si Foreman, uh, Austria, Anthony. Ayun natin mga kasama, ayun sila, uh, si yung mga kumpare natin, uh, nagbubuhos sila ngayon. Uh, tie beam. Guys, uh, tie beam. Ayan, ang tie beam natin. Ayan sila, uh, yung mga kumpare natin na uh, nagtrabaho ngayon dito.
Yung isa, oh, vlog mo, yung isa, napalakad-lakad.
Dito sa likod. Ay, yung isa, si Foreman, ano, Foreman to? Si Foreman ato, naglakad-lakad oh.
Puntahan mo doon, puntahan mo doon mamaya.
Ah, mamaya, pupunta dito mamaya. Ayan guys, ah, tingnan natin, ah, panoorin natin ah, kung paano sila magbuhos ng tie beam. Tie beam. Ayan sila, ah, si Foreman. Tingnan natin guys. Guys, tara guys. Ayan guys, ah, nagbubuhos sila ngayon. Ah, sila Foreman. Ah, ang gamit nila guys, ah, mano-mano. Ah, mano-mano lang guys. Ah, ito guys yung ang mixer, mixer natin, ah, ginamit kanina. Ah, hinalo nila yung pambuhos sa tie beam. Ayan man sila mga kumpare natin. Ayan, ah, nandito tayo sa construction sa likod ng San Isidro, Calabanga. Sa compound ni Orlin. Orlin, mga Orlin guys, nasa compound tayo. Ayan, ah, tatlong tatlong kwarto ang gagawin, ginagawa rito. Guys, ayan, ah, ah, nag-ukay sila. Ayan guys, yung ilalagay nila yung bakal dyan. Ah, tawag dyan guys ay tie beam. Ayan, nag-ukay sila dyan. Ah, nagtipid sila guys sa porma. Ayan ang porma nila, ang buhangin. Ayan sila guys, ah, nagpupurma. Yung sa kabila, ah, nagpupurma sila ng poste. Dito naman tayo muna guys sa kabila. Ito, tapusin natin muna yung ating binubuhusan dito guys. Itong ating guys ng poste, ah, sixteen millimeter, ten millimeter. Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong sixteen millimeter na tayo ang ating ten millimeter ah, stirrup. Ayan, ah, hindi natin na guys bilangin kasi hanggang doon sa dulo yan. Baka aakyat pa tayo dyan. <laughs> Aakyat pa tayo dyan. Basta ang stirrup natin guys sa ten millimeter. Ah, nandito tayo sa kabila. Ayan guys, ah, ayan yung ginamit nilang mixer. Ayan si Advincola, ah, anak ni ano, ni Foreman Franco. Ayan, nagpapala.
Ayun naman si Totoy, taga Sabang, Calabanga. Ha? Ah, wala si Roger, ah, baka ano naman, lasing naman. Hindi naman nakapasok si Roger. Ah, shout out sa'yo, Roger.
Shout out.
Ah, shout out sa'yo, Roger, pati yung yung uncle mo, shout out rin si Soy.
Quezon.
Pares kayong dalawa.
Shout out kay Roger, bilan mo kami ng pako.
Walang pako. Baka di pumasok.
Kasama yung asawa niya kagabi.
Ayan guys, nandito kami. Ah, nagbubuhos tayo ng tie beam. Balik tayo guys dito sa ating pisto. Yung binubuhusan guys. Ayan, ah, yung may bakal tayo.
Hindi tayo porma.
Ayan guys, yung, yung bakal natin, ah, binubuhusan nila na ngayon. Ayan, ah, sixteen millimeters. Tapos ang stirrup nila guys, ah, ten millimeters. Ah, andito. Ito, ito guys ang ginawa nila. Ah, ito ang naging forma. Ayan. Ah, tipid sila guys sa forma sa kahoy. Ah, ganyan na lang ginawa nila. Ah, ang forma nila, ayan, ah, nag-ukay sila guys. Ayan yung ating mga poste. Ah, malapit na guys sa uh, mag-uumpisa. Ah, mag-halo block.
Oh, oy.
Yan na si pare Rodel na naman. <laughs>
Ayan guys ang ating poste.
Ah, si Dai.
Ah, hanggang taas yan guys sa second floor yan.
Pinas ang naupahan mo, Pinas.
Ah, binubuhusan nila ngayon. Ayan, ah, sa, sa first floor plan tayo. Ah, saka na tayo mag-second floor pag natapos natin ito sa baba. Ah, nandito tayo, ah, nagbubuhos. Ah, ayan si Foreman, ah, si Foreman, Foreman na Tony, ah, Austria, taga Labog.
Ay, doon, magiging na ba?
Ayan guys, ah, kulang pa yung ano nila, ah, kulang pa guys yung halo. Ah, maghahalo pa sila ng buhangin, graba, pati yung simento. Da, ayan, ah, papa, ah, gaga- ang ginagamit nila guys, yung mixer. Ah, guys, ah, thank you very much. Ah, welcome to my channel.